Assalamualaikum mga rahmatullahi ta'ala wabarakatuh, mga ka-P G K. So for today's vlog namin ay magbebenta kami ngayon ng mga naipon namin mga bakal dito rin sa aming shop kinuha. Kasi nga mga ka-P G K, medyo kinikrisis kami ngayon, kaya naman naisipan namin ibenta na lang yung mga naipon namin mga bakal dito. Ito palang mga bakal na to mga ka-P G K is galing po ito sa mga nasisirang mga motor, yung mga nagpa-attach sa amin ng mga sidecar. Tapos yun ang kinukuha namin, iniipon namin yung mga putol-putol na mga maliliit katulad nito. Itong shock na to is kailangan pa, kaya naman hindi namin inisali. At ito naman si Kansak ay balak pang isali itong martilyo. Nako, wag mo yung ibenta Kansak kasi hindi tayo makakamartilyo niyan. At ito naman si Giamatol ay hindi na talaga maaawat ngayon kasi balak na talaga ibenta ang mga naipon namin mga bakal. Dahil plano niya talaga ngayon bumili ng ulam na bangus kasi na ilang araw na daw siya hindi nakapag-ulam ng bangus. At ganito ang ginagawa namin tuwing walang masyadong nagpapaayos dito sa aming maliit na shop. Alam niyo naman mga ka-P G K, dito kami kumukuha ng aming pang-araw-araw. Kaya naman kapag walang customer, ayan, benta naman ulit ng bakal. Kaya naman nagpapasalamat kami sa lahat ng nagpapagawa sa amin dito sa aming maliit na shop dahil kung hindi kayo ay wala kaming maiipon dito ng mga bakal. Dahil ito ang nagiging second option namin tuwing walang customer. Kaya naman mga ka-P G K, ayan, ibebenta na namin yan para mamaya magkakaulam na at makabili ni ng bigas. At para sa makuha ng mga bakal na ibebenta namin to is divide po kaming tatlo. Kapag halimbawa po ta three hundred tag one hundred po sa amin. At ayos na ayos na yun sa amin, at least kumita ngayong araw na to mga ka-P G K. So ayan, nadaanan natin, shoutout sa mga sweet lovers, mga drivers na dito rin sa aming lugar sa Dalican. At bigla na lang kami napa-step dito dahil hindi makadaan ang sinasakyan namin dahil meron dito nagkokolek ng basura. At grabe talaga itong gamit nila ngayon truck, itong nagkokolek ng basura dahil legit na legit talaga, napakaganda po talaga. Kaya naman nagpapasalamat po kami sa mayor ngayon na si Dato Lester Sinsuat at sa kanyang kapitanang si Bay Anisa Sinsuat Ampatuan dahil po sa kanilang ginawang aksyon para po dito sa basura. Dahil ito po talaga ang nahihirapan po talaga dito sa aming lugar is yung pagtatapon po ng basura kasi nga po bawal po tumapon kung saan saan. Kaya naman sa ginawa nila itong aksyon at ito na yung pinalabas nilang truck, napakaganda po talaga kasi napakalaking naitulong nito sa amin na mga taga rito sa Dalican. At ito na nga mga ka-P G K, nakalagpas na tayo doon sa nagko-collect ng basura. At shoutout nga pala sa nangadaanan namin dito na mga drivers na malapit dito sa binibentahan namin ng mga bakal. So ayan mga ka-P G K, nandito na tayo ngayon, parating na kami dito sa shop ni Papa Inting. At maya-maya pa mga ka-P G K is binuhat na ni Giamatol itong ibibenta namin mga bakal para mamaya daw ay may pambili na daw ng ulam. At tawang-tawa pa siya, sana all. At habang hindi pa kinikilo ang binibenta naming bakal at ito naglaro na kami at tiningnan namin ang bawat isa sa amin ang aming mga kilos. So yan si Kansak, napakabigat po niya, lagpas po siya ng sixty kilos kasi mga medyo mataba siya sa amin ng konti.
Tingnan nyo lang mamaya yan kapag si Gimatol nandyan, siguradong mas lagpas pa dyan kay Kansak. So ayan, tawang-tawa si Gimatol guys. So, tinatawanan niya si Kansak kasi daw, siya daw ang mabigat kay Kansak. At nagulat lang ako mga ka-P G K kasi nga fifty-two kilos pala si Gimatol. So akala niya kasi siya daw mabigat kay Kansak. So ayan, tawang-tawa siya kasi akala niya sixty-five kilos. So ayan, fifty-two kilos at tinuro pa ni Kansak sa kanya kasi ayaw niya maniwala. <laughs> At maya-maya naman ay ako naman ang sinubukan nila kung ilan ba ang aking kilo. So ayan mga ka-P G K, fifty-five po ako at lagpas po ako kay Gimatol ng tatlong kilo kasi nga marami po akong nainom na tubig. <laughs> Hindi lang beses una namin ito ginawa mga ka-P G K dahil tuwing pumupunta kami dito ay chinecheck namin ang bawat isa sa amin kung ilang kilos ba ang aming bigat. At maya-maya pa mga ka-P G K ay ito na kinikilo na ang aming binibentang bakal. So nasa fifty-nine kilos po ang bigat ng aming binibenta. So tawang-tawa si Gimatol dahil makakakuha daw na siya ng ulam at saka bigas. Dahil nasa sobra four hundred ang nakuha ng binenta namin. So wow, ayan si Gimatol hindi makapaniwala at tuwang-tuwa pa siya. At habang hinihintay namin ang bayad ng aming binenta, is ito naman si Gimatol may nakita siya ditong mangga sa bangko kaya naman kinuha at ah, hindi pa ito pinagpaalam sa may-ari. Nako, lagot na tayo dyan Gimatol, baka pag hinalam pa tayo dito na tayo ay magnanakaw. Biro lang po mga ka-P G K, hindi po yan ninakaw ni Gimatol. Pinagpaalam po natin yan ng maayos at binigay naman sa amin. At nagulat na lang ako dito sa isang to dahil bigla na lang nagkatrabaho dito nang hindi ko man lang nalaman. At sa gustong mag-refer na motor na tulad nitong nakikita nyo sa video is binibenta po nila yan sa mababang presyo. Kaya visit na kayo dito sa junk shop ni Bapa Inting. So ayan, available po yan sa kanila. Yan naman kung ikaw ay plano mo nang bumili ay punta ka na dito dahil mga available po sa kanila ang tulad ng nakikita nyo sa video na to. Ay, ano pa bang hinihintay nyo? Kung kulang ang budget nyo, punta na kayo dito sa shop ni Inting. Ang junk shop ni Bapa Inting ay matatagpuan dito sa malapit sa poblasyon Dalican. Mihingi pala ako ng sorry sa mga nagchat sa amin about sa paghingi nila ng tulong. Pero hindi namin sila na-replyan dahil alam nyo naman. Explain ko lang po sa inyo mga ka-P G K, itong ginagawa po naming pag-vlog ay hindi po gaano kalaki po ang aming kinikita. Kasi nga nakikita nyo rin naman sa aming mga video na wala pang umabot ng one million views, two million views o five million views mga ka-P G K. Hanggang one hundred lang po ang views po namin. Sa maniwala kayo sa hindi, ang katotohanan sa P G K Brothers T V ay hindi pa po kumikita ng malaking pera. Kaya nga po nakapagbenta po kami ngayon ng bakal dahil short po kami sa budget sa bahay. Pero huwag kayong mag-alala kasi darating din naman tayo dyan sa pagtulong na yan. Pero hindi namin maipapangako kung kailan. Ay hindi rin namin alam kung makakasahod nga ba kami ng malaki ng tulad ng mga inaakala niyo. So sana nga makakasahod tayo ng malaki parang makatulong tayo. Maya-maya pa ay lumabas na si Gimatol dahil nakuha na niya ang ibinenta namin. Sana all meron na kaming sobra four hundred.
Makuya ka rin niya sa pamilya.